Hi po mga ka-hope! Good morning po sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And maayong buntag sa tanan, ug maayo nga aga gid sa inyo nga tanan dira. Oh, eto naman po kami. On the way para po sa mosque. Ayan, bukas na yung 7-Eleven, you know. Ayan. Magpe-pray po muna tayo kasi importante po yan sa lahat po ng ating ginagawa, yung obligasyon po natin sa taas, huwag po natin kalimutan. Kasi siya lang po yung ating makakapitan sa lahat po ng ating mga ginagawa at sa lahat po ng mga pagsubok na dumadating sa atin. Ang nasa itaas lang po talaga ang makakatulong sa atin. Excited na po ako kasi ilang tulog na lang. Follow-up check-up ko na po sa aking oncologist. Sa Martes po yun. Ayan. Kaya babalitaan ko po kayo, update ko po kayo pagka dumating na po yung time na yan. Sa ngayon po, medyo ano muna tayo, emergency yata yan, ano? May emergency po. Pinalampas muna ni Javi. Kasi nagbubusina po. Emergency po yan pagka ganun. Baka meron pong dadalhin sa hospital. Ang ganda na ng ano nila dito, oh. Sa Meralco yan, babes, di ba? Ayan. Ayan mga ka-hope. Inaano ko po kayo. Tinutour ko kayo. Para alam niyo po yung aming dinadaanan. Sa tingin niyo mga ka-hope, pumayat po ba ako? Comment kayo ha. <laughs> Kasi di po ba nahirapan nga po ako doon sa last na ano. Ano yan?
Nagkabungguan.
Ha?
Nagkabungguan.
Kung aksidente? Ayan kasi laging nagmamadali. Hindi po talaga minsan maiwasan yung mga ganun. Nakabangga niya yung motor.
Ah.
Kasi motor naman kasi kung minsan singit ng singit. Eh, lagi silang nagmamadali. Ayan, kaya tuloy nagkakaroon tuloy ng ano, mas lalo silang natatagalan. Di po ba? Ayan. Malapit na kami.
Doon na lang tayo kung wala namang parkingan dito sa kabila. Doon na lang sa kabila. Ayun yung mga ka-hope, pasensya na po talaga kung ano, kung minsan di po ako nakakapag-update or nakapag-upload sa inyo. Pero nag-upload po ako ng mga short lang po, videos, yan po. Pero yung makipagkwentuhan sa inyo, parang medyo ano po, kasi medyo naging busy lang po ako last few days. Oh, sige po mga ka-hope ha, ayan, papasok na po kami, kaya update ko na lang po kayo ulit mamaya. Bye po! Hello po mga ka-hope! Ayan po si Najya sa bago niya pong mga laruan. Dumating na po kasi yung mga toys niya. Akin na nga yung mga ano. Ayan. Ayan. Ayan po. Mga binili namin. Dumating na po sa online. Ayan po. Mga towel niya. Dumating niya. Yung pang ano niya ng kuko. Ayan. Pangpaligo niya. At saka yung mga dress niya. Ang cute ng mga dress niya. Ayan. Ayan po. Kadadating lang po. Galing ng ano, Lazada. Ayan. Kaya ayan siya. Yung mga toys niya. Ayan. At saka yung ano, binilhan ko siya ng para sa ano niya, lagayan niya ng milk. Hi, Najya! Naku, nag-i-enjoy siya sa laruan niya. Tingnan niyo po, oh. Ang kulit-kulit ni Najya. <laughs> Akala niya daga. <laughs> Kasi po, daga po yan. Kulit niya, no? Yan talaga ang gusto niya. Daga talaga. <laughs> Oo.
Ayan po, si Najya. Yan na yung mga bagong laruan niya na binili ko. Ayan. Oh, see? <laughs> Marami siyang bola. Kasi inaano niya po, winawala niya. Ayan, nilagay ko po dyan sa loob. Para po ano, andyan yung ibang laruan niya. Oh, oo, oo nga. Ano yan? Ayan, gusto mo. Yan, sige. Play ka na. Parang mas gusto niya yata yung medyo maliit. Ayan po, mga ka-hope, yung ano niya, yung toys niya. Ayan. Ayan. Oh, ano? Nagugutom ikaw? Nagugutom siguro to. Oh, sige, kuha ka na ng food mo doon. Andun yung food mo. Yeah.